Lalaya na ba si Senator Leila de Lima? Pag-usapan natin. Bago natin pag-usapan tong isyong ito, gusto ko lang pag-usapan yung aking 1 month break. Gusto ko lang malaman nyo na nagpahinga lang ako. Mahalaga kasi sa akin ang pahinga. Ayoko kasi ma-burnout sa paggawa ng mga video. Kasi kung hindi ako magpahinga, I might end up hating what I'm doing. Kaya nagpahinga ako. Ngayon at nakapagpahinga na ako, balik na ako sa paggawa ng mga video. Back to the video. Sa termino ni former President Rodrigo Duterte, ang pinakamaingay na kritiko ay si former Senator Leila de Lima. 2016, inakusahan si De Lima na meron siyang involvement sa illegal drugs sa Bilibid. Dati kasi Department of Justice Secretary si De Lima. Habang DOJ Secretary raw si De Lima, pinabayaan niyang meron drug trade sa loob ng Bilibid in exchange for receiving money. Ang mga akusasyon ay pinangunahan ni Duterte at ng kanyang mga kakamping congressman. Sa hearing sa Kongreso, nagpresenta pa sila ng mga testigo. Ang mga akusasyong ito nagresulta sa tatlong kaso. February 2017, inaresto at dinetain si De Lima. As of October 2023, out of the 3 drug cases laban kay De Lima, dalawa dismissed na. Ito ay pagkatapos na bawiin ng mga testigo ng gobyerno ang kanilang mga testimonya laban kay De Lima. Sa pagbawi ng kanilang mga testimonya, sabi ng mga testigo, pinressure daw kasi sila noon ng gobyerno ni Duterte. Itong dalawang bagong nagrecant ngayon kabilang sa huling kaso laban kay De Lima. Kung madismiss din ang kasong ito, pwedeng makalaya na si De Lima. So, sino itong dalawang testigong ito? Paano at bakit sila nagrecant? Buuin natin ang eksena. Ang setting, October 16, 2023, sa Muntinlupa Regional Trial Court. Ang prosecution magprepresenta sana ng isang testigo laban kay De Lima. Siya ay si dating Police Major Rodolfo Magleo. Bago magsimula ang hearing, naglakad si Magleo patungo kay De Lima. May hawak siyang liham at inabot niya ito sa dating senador. Sa liham na iyon, sabi ni Magleo, babawiin niya ang kanyang testimonya laban kay De Lima. Nagpangalan siya ng isa pang witness na babawiin ng kanyang testimonya, si Nonilo Arile, isang dating police asset at convict. Nagulat ang prosecution. Dahil dito, hindi na nila tinuloy ang pagpresenta kay Magleo. Ano pa ang nakalagay sa liham? Sabi ni Magleo, 2018 pa lang gusto na niyang bawiin ang kanyang testimonya laban kay De Lima. Sabi ni Magleo, imposible daw ito gawin noon. Noon pa lang daw, nakokonsensya na siya. Sabi ni Magleo kay De Lima, ayaw naming maging biktima ka ng mistrial. Sabi ni Magleo, lalantad sila sa tamang panahon. Sabi ni Magleo at Arile, magpadala na raw ng mga abogado si De Lima para mas mabilis silang magrecant. Pinangako nina Magleo at Arile ang kanilang kooperasyon sa team ni De Lima. Dagdag pa nila, pwera sa kanilang dalawa, may lima pang mga witnesses ang magre-recant. May pirma ang liham ni Magleo at Arile. Bago matapos ang trial na iyon, ipinasa ang liham sa korte. Ano ang kanilang mga binawing akusasyon laban kay De Lima? Sina Arile at Magleo ay mga witness ng Department of Justice noong makulong si De Lima noong 2017. Sabi ni Magleo noon, meron siyang personal na pakikipag-usap sa dating bodyguard ni Leila de Lima.
Si Ronnie Dayan. Sabi ni Magleo, nagpatupad daw si Dayan ng monthly quota ng suhol para sa kanya at kay De Lima. Sabi naman ni Arile noon, meron siyang personal na pakikipag-usap sa late convict na si JB Sebastian. Sabi daw ni Sebastian kay Arile, nagpapadala daw siya ng pera kay De Lima para pundaran ang kanyang kampanya. Ang kampanya niya para sa pagkasenador. Pwede pang i-dispute at i-discredit ng prosecution ang pagrekante na Magleo at Arile. Pero kung titingnan natin ang trend ng ibang mga kaso laban kay De Lima, tinatanggap pa rin naman ng korte ang pagrekant ng ibang mga witnesses. At pagkatapos na magrekant ng mga testigo, nadidismiss ang kaso. Kung matuloy man ang opisyal at detalyadong pagrekant nina Magleo at saka Arile, magandang balita ito para kay De Lima. Mas lalakas ang posibilidad na madismiss ang huling kaso laban sa kanya. Maaaring pagkatapos sa higit sa 7 taon ng pagkabilanggo, pagkatapos na kanyang kalabanin ng isang administrasyong kilala sa pagpatay, makakalaya na si De Lima. Ano sa tingin nyo? May mga tanong kayo at ibang topic na gustong pag-usapan? Comment lang kayo. Para hindi kayo mapag-iwanan sa balita, sundan nyo ko.